So, ito na nga sa mga hiwalayan blues ngayon, natanong naman si Alden. So, kung anong masasabi niya sa paghiwalay ng KathNiel. Alam mo, sabi niya, syempre, malungkot. Pero, hindi na siya dumugtong or ano, marami pa siyang sinasabi. Wala. Aso nga lang, yung mga lumalabas kasing na mga kwento kung saan-saan yung mga, uh, ang daming mga chismis, yung pinupush kasi nila, yung tambalang Kathryn at saka Alden dahil gusto nila mayroon pang pangalawang movie. Yung kas, ano nila, yung part two daw. Gusto pa nila yun. So yung iba, push ng push. Mga fans lang po yun. Yun na ipinupush po sila. Pero, siyempre no, kahit sasabihin, kayo ba, mga fans din kayo, nagpo-push-push din kayo. Alam mo sa atin kasi, sinubaybayan natin, alam natin ang katotohanan. Kasi ako, doon ako sa totoong buhay. Yung mga ganun kasi, siyempre no, mga bulag lang naman sila sa katotohanan eh. O, di ba? Basta tayo, kaya nga nandito pa rin tayo, suporta pa rin tayo kahit wala silang proyekto. Pero hindi natin alam sa susunod na taon, di ba? At saka alam niyo yan si Alden. Karamihan sa mga proyekto niya ngayon ay kasali na siya bilang producer. Yun talaga pinupush ng pinupush din ni Tisoy, yung kanya nilang kumpanya, yung kanyang kumpanya, yung kanila ni Maine na kumpanya. Kaya yaan talaga, lahat na halos nitong latest, nandyan na siya. Panay na, pal- panay na kasali ang Myriad, yung kanilang kumpanya. Kaya huwag po kayong mag-alala, mga palangga. Huwag nyo nang uh, patulan, i-ignore nyo, i-ignore nyo na lang kung ano po ang mababasa nyo. Wala po yung katotohanan. Dahil nga lang minsan si Alden sabi, yan na nga yung sunod-sunod niya, yung mga proyekto. Ay, yan na nga yung sa twenty twenty-four yung teleserye na ano, mga historical teleserye, yung mga ano pa daw yun, mga kupong-kupong, yung mga sinauna, mga ano daw yun, yung mga, uh, yung ano ba yun, yung Pulang Araw ba yun, yung kasama nga sila ni Barbie tapos ni Sanya Lopez. Yan na naman chinichi. Eh, siyempre no, chismis na naman yan, pero wala pong katotohanan na tandaan natin. Yan lang po ay trabaho lang, mga palangga. Basta doon tayo sa katotohanan, relax lang tayo, ignore na lang ang lahat. Kaya, tsaka yan lang po ang, ang mga uh, ibibigay ko sa inyo na update. Paalala lang, kailangan lang matatag, di ba? Yaan nyo na yung iba, yun na nga, sabi, maghihiman. Kaya, yan po mga palangga, yung atin naman, napakaiksi lang yung one year lang. Ay nako, nag-secret married na yung dalawa. Kaya dito lang tayo sa katotohanan, mga palangga. Yan lang po ay work, work lang, mga palangga. Thank you so much. Bye!